Sa hindi pagsagot ni Libby na ang tawag ng kanyang peking ina ay pumunta sa school itong si Charlene, hindi naman ito kinatuwa ni Libby na dadagdag lamang sa kanyang kahihiyan. Lalo na pinaparatangan ni Libby ang mami niya Charlene na nakipagrelasyon sa kay Adrian na kanyang abogado at deserve umano ni mami niya Charlene na mawala sa pamamahay ng mga Cristobal dahil hindi naman lamang naramdaman ni Libby ang pagmamahal ni Charlene bilang ina. Samantala, naguguluhan si Princess sa pabalik-balik na panggugulo ni Divina sa kanyang tatay Dado, lalo na't nakita ang libro ni Princess ng baby pa ito. Pagkaalis ni Divina ay gustong malaman ni Princess mula sa ama ang katotohanan kung ano ang alam ng kanyang ama. Ayon kay Tatay Dado ay totoo ang kinuwento ni Charlene kay Princess na sabay ng anak si Charlene at Divina sa kulungan, pero ang anak ni Divina ay iniwanan niya at pinabayaan sa kulungan na parang tuta. Gusto pang alamin ni Princess ang buong detalye, pero ayon kay Dado ay hindi na iyon importante basta masaya sila ni Princess. Napilit namang ginugulo ni Divina dahil sa inggit na masaya sila ng kanyang anak. Naiwan na naman si Princess na naguguluhan at may maraming katanungan. Samantala, malakas ang kutob ni Divina na si Princess mismo ang anak ni Charlene at para mapatunayan ay balak kunan ng specimen para sa DNA test itong si Charlene at saka si Princess na kapag totoo ang kanyang hinala ay gagamitin ni Divina si Princess para pagsabungin ang mag-ina. Habang itong si Raymond ay binibrainwash naman ng kanyang mami Sonia na kailangan niyang hiwalayan itong si Charlene, na kinukumbinsi ni Sonia itong si Raymond na kumonsulta sa kanilang abogado kung ano ang ground for annulment para kay Charlene. Habang si Princess naman ay nagtataka sa mga kinikilos ng kanyang tatay Dado, lalo na sa pagharap nila tatay niya at ni Divina. At ang duda ni Princess ay ito'y konektado lahat sa tunay niyang pagkatao. Ikinagulat naman ito ng mga kaibigan, Pusoy, Xavier at Justin. Pero biglang natigil ang pag-uusap nila na nakita ni Pusoy ang van na sinakyan ni Libby sa pekeng kidnapping. Natandang-tanda iyon ni Pusoy. Agad sinundan nila ito ang van at napadpad sila sa isang lugar na malayo sa kabahayan at sa kagustuhan na makakuha ng ebidensya tungkol sa fake na kidnapping ay pumasok sila Justin at Pusoy sa bahay. Pero sa kamalasan ay isa sa mga lalaki ang bumalik sa bahay. Kaya tinimbrihan agad ni Xavier si Justin. Pero hindi nakita nila Xavier at Princess na ang isang lalaki ay nasa likuran na nila. Paglabas nila ni Justin at Pusoy na tumatakbo ay nagduda na ang nakahuli kina Princess at Xavier na tauhan sila ni Waway at naglaban sila Xavier at ang lalaki. Agad namang pinatakas ni Xavier itong si Princess, habang si Xavier ay napatumba na ng kalaban. Makatakas kaya sila Xavier at Princess? Abangan na lang natin ang mga susunod na episode dito sa Prinsesa ng City Jail.